Alam mo, minsan dumarating tayo sa punto na parang ang bigat-bigat ng lahat. Parang ang daming sabay-sabay na pagsubok, nakakapagod, nakaka-drain, at minsan mapapatanong ka, "Bakit kailangan ko pang pagdaanan to?" Pero tandaan mo ito. Difficult roads often lead to beautifuldestinations. Hindi ka pinapadaan ng Diyos sa mahirap na landas para pahirapan ka, kundi para ihanda ka. May mga bagay na hindi natin makikita kung hindi tayo dadaan sa proseso. Sa mga luha, natututo tayo. Sa pagod, lumalakas tayo. And sa bawat pagkadapa, mas nagiging matatag ang puso natin. Kaya kung mabigat ang pinagdadaanan mo ngayon, huwag kang sumuko. Huwag mong maliitin ang sarili mo. Baka hindi mo lang alam, yung hinahanap mong sagot, yung tagumpay na inaasam mo, yung saya na hinihiling mo, baka ilang hakbang na lang pala. Patuloy ka lang. Dahil ang daang mahirap ngayon, siya ring magdadala sa'yo sa lugar na matagal mo nang ipinagdarasal. Amen!